Magandang hapon mga kalapating and welcome back dito sa RK26 Loft Vlog. At sa ngayong hapon mga kalapating, pupunta tayo ngayon sa bahay nila Sir Bernie. Bernie Kanha ng Ilauris yan. Maglo-loft visit tayo doon, tsaka titingnan natin yung bagong loft niya. Kaya tara, samahan niyo ako. Mga kalapating, nagbike lang tayo para makales tayo sa pamasahe, tapos makapag-exercise din. Ayan, yung punta tayo kila Bernie. Sa ngayon na dito pa tayo sa Igbarawan. Ayan yung panahon natin dito mga kalapating. Sobrang makulimlim. Ayan. Bike natin. Kaya update ko na kayo mamaya maya ulit pag nandun na tayo sa Ilauris mga kalapating. Kaya balik na lang ako mamaya.
A few minutes later.
Ayan mga kalapating, nandito na tayo sa Ilauris Bridge. Yan. Konting padyak na lang, maabot na natin yung bahay nila Bernie. Yan yung view sa Lauris. Yan, dito na tayo sa Lauris Bridge. Yan no. Yan yung view ng tulay dito sa atin. Konting padyak na lang, makapagpahinga na tayo at saka makapunta sa loft nila Bernie Kanha. Ayan. Dito dumadaan yung ibon natin pag galing norte mga kapating. Makita talaga dito yung pag-uwi ng mga ibon. Yan. Dahil sobrang maliwalas na view dito. Walang ganong puno yan. Kitang-kita yung mga ibon natin sakaling dumaan.
A little longer than a few minutes later.
Nagmamadali tayo dahil one way dito mga kalapating. Pero dito lang naman tayo sa unahan. Yan. Yan, pasok yan. Tulak na lang natin yung bike natin. Dahil malapit na dito yung bahay nila Bernie. Yan yung bike natin. Ayan, papasok tayo dito sa iskinita. Sa kalye. Ayan. Yan mga kapating, papasok tayo dito. Yung bike natin. Sana nandyan siya para masamahan tayo para masilip yung loft. Ayan. Mukhang wala dito yung tricycle niya. Andito mga kapating. Ayan. Ayan, tawagin natin. Meg! Dahil dati dito yung loft niya. Ayan. Ayan, nilipat. Kaya pupuntahan natin. Ha? Ayan, yung may-ari busy sa kagawa ng paninda. Ayan o. Ayan, akyat tayo dito sa loft ni Bernie. Ayan na, boss. Ano, mga breeder, kulungan. Ayan ang view niya dito. Mga flyers. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.